Action-packed games, intense plays, latest happenings sa sports, at kwento sa likod ng tagumpay ng mga atletang Pilipino. DZRH TV, Matchpoint Season 3. Welcome to DZRH TV, Matchpoint Season 3. I am Millie Borja, your host, at para sa ating episode ngayon, makakasama natin ang isa sa mga gumagawa ng ingay sa mundo ng esports. Walang iba kundi si David Charles FlapTzy Canon, ang veteranong XP laner mula sa World Champions na AP Bren. Sa isang eksklusibong panayam, ibinahagi sa atin ni Flap ang kanilang mga pinagdaanan mula sa pagdodomina sa MPL Philippines patungo sa World Domination sa katatapos lang na M5 World Championship at Games of the Future 2024. Minarkahan ng AP Bren ang kanilang ikalawang MPL PH Championship matapos ang Season 12 victory laban sa explosive 4-1 score kontra sa Codebreakers.
At sa aming lupang sinilangan, never pang malalamangan! Nagta-tower lock na ngayon! At AP Bren, ang patunay na tayo ang tahanan ng pinakamalalakas na Mobile Legends Bang Bang sa buong mundo! Ang kampiyon ng M5, AP Bren!
Keep on coming. Ladies and gentlemen, AP Bren, undefeated, undisputed, from world champions to the games of the future. They take it all.
Bren lang malakas. Yan ang paulit-ulit na isinisigaw ng kanilang mga taga-suporta sa bawat laban na hinaharap ng esports team na AP Bren, mapa-local man o international. At tila hindi napapagod ang ating mga kampyon dahil mula sa pagdodomina at pagwawagayway ng bandera ng Pilipinas sa prestihiyosong M5 World Championship kung saan nasungkit ng mga ito ang titulo. Patuloy itong namamayagpag sa esports scene matapos namang masungkit ang kampyonato sa Games of the Future 2024 na ginanap sa Russia, kung saan tila deja vu ang nangyari matapos muling makatapat ang Onic Indonesia sa Grand Finals na siya ring tinalo nila sa M5. At sa makasaysayang karera ng AP Bren, isa na sa maituturing na veteran player nito ang ex-laner na si David Charles FlapTzy Canon. Mula sa pagiging 16-year-old streamer at gamer, ang dating pangarap lang ay unti-unting nabuhay sa realidad nang makapasok ito sa Nooy Bren Esports pa para sumabak sa MPL Philippines Season 6. Pero nagsimulang umingay ang pangalan ni FlapTzy nang maging streamer ito at kalaunay nakilala bilang top player sa Pilipinas sa kabila ng hindi nito pagkakabilang sa isang squad. Sa sariling sikap, tiyaga at grind kung tawagin sa esports scene, nag-rank 1 si FlapTzy sa bansa at 4th naman sa buong mundo. At dito na pumasok ang Bren Esports head coach na si Francis Coach Ducky Glindro at tuluyan nang nirecruit ang young talent.
At ngayon, patuloy pang lumalaki ang pangalan nito sa mundo ng esports, kasama ang kanyang mga kateam sa AP Bren.
Hello, ako nga pala si David Charles Canon, aka FlapTzy, XP laner ng AP Bren. Noong M2, parang first time na pasok ko pa lang noon eh, MPL6. Tas hindi namin alam na meron palang Worlds na magaganap. Kumbaga biglaan lang in-announce. So yun, parang na-excite kami lahat kasi lilipad kami Singapore, out of the country. Tapos ayun, nag-champion kami doon. Pero after nung M2, parang nagkasi-tamara na kami. So yun, puro talo na kami. Buti nakabalik kami nung MPL season 12. Nanalo kami ng MPL 12, tapos nag-M5 kami. Doon kami nag-start na magbatak, tapos mag-grind. Hindi biro yung grind namin, as in minsan wala kaming sapat na tulog kasi may ina-attendan pa kaming mga photoshoot, mga ganon. Kaya kailangan sobrang strict namin sa oras, kailangan kompleto pa rin tulog namin. Kaya yun, sobrang naging madisiplina kami. Tapos nung dumating ng Games of Future, nagulat kami kasi sobrang taas nung prize pool. Kaya mas nanggigil kami, tapos mas gusto namin manalo. Kaya yun, nanalo kami nung Games of Future. Yung naging role ko siguro sa team is parang ako yung palagi na nagpapasaya sa mga teammates ko. If ever man na down sila, ganun, parang ako yung taga-cheer up nila minsan. Kaya yun lang, yun yung role ko. Siguro na-maintain ko yung ganung lakas ko kasi dahil maraming nakasuporta sa akin eh. Yung mga teammates ko, di ako pinapabayaan, tsaka yung mga coach ko. Kumbaga dinidiin talaga nila yung mali ko. Tapos ako, nagpapasalamat ako sa sarili ko kasi sobrang, sobrang competitive, tapos marunong ako tumanggap ng pagkakamali, yung hindi ko na ipaglalaban na hindi ako mali, ganun. Tanggap, kapag nagkakamali ako, tanggap ko, ganun. Nostalgic nung pagkapanalo namin ng M5. Kasi Onic din yung nakalaban namin ng finals eh. Kaya sobrang saya ko kasi nanalo na naman kami, ako kasama ko yung teammates ko. Tsaka yung bago kong coach, si Coach Trevor. Pero yung sikreto namin, yung chemistry namin, yung sikreto namin kasi parang nandito kami para sa isa't isa eh. Kumbaga, parang we got each other's back ganun. Pinaka nagulat kami nung finals kasi well, alam naman namin na wala kami masyadong fans. Pero nagulat kaming lahat kasi punuan yung venue. Tas puro Pilipino. So yun, parang sobrang sarap sa feeling, tsaka Nakakataba ng puso kasi kahit di naman kami masyadong sikat na team, nandun pa rin yung mga Pilipino para sumuporta sa amin eh. Kaya ayun, sobrang nagpapasalamat ako sa mga pumunta nung nasa venue kasi sila yung nagpalakas sa amin eh. Isa sila sa nagpalakas sa amin, kaya nanalo kami. Kasi ano eh, kumbaga lahat ng tao ano eh, parang hindi naman, nung natalo kami sa upper bracket ng Onic, yung na-sweep kami ano eh, parang hindi na nila ine-expect na makakabangon kami, ganun. Tas mas ano sila, mas suportado sila sa blacklist, ganun. Kaya ginawa na lang namin yung best namin. Tapos nagulat kami nung finals na marami pa rin pumunta para suportahan kami. Kaya yun yung hindi ko na-expect. Ano, yung pinagkaiba namin sa ibang teams, ano, hindi kami sumusuko kahit alam na, kahit nadikitan na kami, ganun. Parang hindi pa rin kami nag-give up. Tapos nilalaban pa rin namin kahit mahirap na. Yung pinakamalaking international tournament na kung saan ako nakasali nung M2, umabot ng Game 7, yun yung pinaka-favorite kong part. Tapos nung naulit-ulit, parang na-deja vu nung M5, umabot ulit ng Game 7, tapos nanalo ulit. Yun yung pinaka-favorite kong highlight kasi Game 7 eh. Tapos isa nung kung sino manalo, kami o kaya yung kalaban, isa lang yung magiging masaya eh. Kami o kaya yung kalaban, kaya kami yung naging masaya. Kaya yun yung pinakamasayang ano, highlight sa akin. Siguro dahil kila Coach Dax yun. Kila Coach Dax, tsaka sa management din. Kasi kung hindi dahil sa kanila, kila Boss Job, wala kami dito eh. Magdi-disband na kami nun eh. Kasi sobrang hirap nung time na yun eh. Sobrang dami. Tapos parang di ko siya ma-explain kasi bawal. <laughs> Pero ayun, marami naman siyang natutulong sa amin. Tsaka ano, rin kami, nagsa-self-effort din kami. Kumbaga, kami na rin nag-experiment para lahat, kumbaga lahat kami tulungan talaga.
At sa gitna ng pagbabahagi nito ng kanyang istorya bilang pro player, game na game din itong sinagot ang mga katanungang ipinadala mismo ng kanyang mga tagahanga.
Yung nagtanong si Jason Brian Cantor, how to improve as an XP laner daw. Ano, wag ka lang wag mo pahirapan yung kampi mo. Wag ka magpakamatay early game, tas i-zone mo yung mga dapat i-zone. Ayun, mag-i-improve ka nun. Kay Regan Galange PYNG naman, sino sa mga MPL PH players pwedeng current or dating player ang nilulook up mo in terms of mechanical skills, career-wise, at fanbase na rin? At bakit? Siguro yung ano, yung V-Wise, kasi silang dalawa, ano, sobrang namamaximize nila yung ano eh, yung utak nila inside and outside eh. Ba, lumaki yung fanbase nila kasi madiskarte sila. Tapos sa in-game din, parang isang utak silang dalawa. Parang sobrang sync nilang dalawa. Kaya yun, V-Wise yung na ano ko dun. Yung nilulook up ko.
Sabi naman ni Rovi John Jin, sinong mas malakas mong teammate? Bren noong M2 o Bren noong M5? Ano, same lang. Same lang malakas. Kay John Kuyapen naman, sa rank mo ngayon, anong mindset mo sa game? Paano ka nakarating dyan? Ano, ako kasi, ano eh, ayoko matalo eh. Parang gusto ko manalo eh, kaya yung mindset ko lagi is ano, kung paano ako mananalo sa game. Ganun. As a pro, sabi ni John Cedric, as a pro player, sino ang pinakamagaling na nakalaban mo sa lane? At bakit siya ang pinakamagaling? Si ano siguro, si Sanford, tsaka si Nats. Kasi silang dalawa yung nakakasabay sa akin sa ano eh, sa mechanical skills, tsaka si Edward. Tatlo sila. Sabi ni Leira, "Hi Flap, can you rate your priorities, love life, family, and career? Good luck on your games." Siguro yung priority ko talaga, unang-una, family. Pangalawa, yung career. Tapos pangatlo yung love life. Kay Mike Alwin Bondoc naman, sino yung player na pinaka nahihirapan kang ka-lane sa MPL at sino yung pinaka mahirapan kayong kalaban ngayong season 13? Siguro yung pinaka mahirapan akong lane ngayong season 13 si ano, si ayun, yung tatlo pa rin, Sanford, Edward, Nats. Tapos yung pinakamahirapan na team, ano, RSG siguro, pinakamahirapan kami. Kay Ken Nonoyama naman, sinong player team ang gigil kang makatapat ngayong MPL PH Season 13? Gigil? Wala eh, lahat. Gusto ko sila makatapat lahat. Ayun, nanggigigil ako sa lahat. And kay Ken Nonoyama ulit, like Yawi, Kairi, Irad. Any thoughts about Filipino import players na naglalaro sa ibang bansa? Thoughts ko doon, ano, pagpatuloy lang nila doon, parang mas goods nga yun kasi ano eh. Para, ano, yung makakapag-international lang kasi sa Pinas, ano eh, dalawang PH teams lang eh. So kapag nasa ibang bansa sila, may chance din silang makapag-qualify doon. Eh di mas marami yung Pinoy sa ano, international tournaments. Kay Rovic Manuel naman, ano masasabi mo na sa umiinit na tandem ngayon na Double K, King Kong and Kelra? Panis yun kay ano, kay Super Marco tsaka kay Kyle, SK. Kay Jace Mars, anong take mo sinabi ni Kyrie sa recent interview niya sa match point na isa kayo sa pinakatututukan ng mga esports team worldwide? Alam na naman namin sa sarili namin yun eh, kaya mas pinipili pa namin mag-improve para wala talagang makahabol.
Kay Tyrone Sibal naman, anong nararamdaman mo na mula sa M5, nakaharap mo ulit ang ONIC Esports sa Games of the Future 2024? Parang ano lang, parang normal na lang yung time na yun kasi expect na rin namin na sila yung makakatapat namin o kaya yung Blacklist eh. Kay Aljon Beslumbre naman, sa tingin mo, sino sa inyo ni KarlTzy ang mauunang makakatatlong M-World title? Di ko alam eh, di kasi ako nag-expect kaya bahala na si Lord kung sino sa amin. Siguro yung goal ng AP Bren, pati mga teammates ko, tsaka coaches ko, gusto namin gusto namin laruin lahat ng tournament eh. Parang kahit pagod kami, ganun, para sa pangarap. Message ko po sa mga aspiring MLBB players is, tuloy nyo lang yung pag-ML nyo, pero at the same time, huwag nyo pagpabayaan yung pag-aaral nyo. Tapos para sa mga fans namin, maraming maraming salamat sa mga sumusuporta sa amin since day one. Kilala namin kayo at kilala nyo rin yung sarili nyo. Maraming maraming salamat po.
At sa pagbubukas ng panibagong season ng MPL Philippines, tila walang kapaguran ng ating mga world champ dahil sa harap ng sunod-sunod na international tournament, dekalibreng mga laro agad ang naibigay nito matapos dominahin ng ilang koponan sa week 1 pa lang ng serye. Sa kasaysayang itinatak at patuloy na inuukit ni FlapTzy, kasama ang kanyang mga kapatid mula sa AP Bren na sina Michael Angelo KyleTzy Saison, Angelo Kyle Pheww Arcangel, Marco Stephen Super Marco Riquitiano, Rogien Ogwen Unigo at Vincent Joseph Pandora Unigo. Hindi maikakailang sila ang buhay na patutoong walang imposible sa taong may pangarap. Sa kwentong ibinahagi sa atin ni FlapTzy, nakita natin ang mukha ng isang batang may mataas na pangarap. At sa pagkamit niya nito, patuloy pa siyang nagsisilbi bilang inspirasyon para sa mga aspiring esports players na ituloy lang ang laban. Dahil gaya ng AP Bren, tiyak ikaw rin ay malakas. And that is it for our fourth episode. Maraming maraming salamat sa MPL Philippines, Moonton Games, AP Bren at kay FlapTzy. Again, I am your host, Millie Borja. At magkita-kita tayong muli sa susunod na episode ng DZRH TV Matchpoint Season 3. Action-packed games, intense plays, latest happenings sa sports, at kwento sa likod ng tagumpay ng mga atletang Pilipino. DZRH TV Matchpoint Season 3.